Para ma-video, pakita ko rin kay Ate Grace. Yan. Yung battery natin talaga kasi, sabi ko sa inyo, lalo kung gel type yan, hanggang 12.0 lang tayo. Kasi once na binabaan nyo yan, tapos na-consume nyo to, kahit brand new yung battery natin, thrice hanggang 4 na beses, mapapansin nyo mabilis nang malobat yung battery ninyo. Kaya dapat talaga to hanggang 12.0 lang talaga siya. Pero dahil isa lang yung channel nyo, dito nakakonect yung wifi nyo, no choice talaga. Dapat kasi dalawa yung setup. Ayan. Pindot mo rabbit button. Ayan, tapos itaas mo siya. Hindi, sa kabila. Ayan, yan, tama yun. Itaas mo siya. So, kailangan yan 12.0 standard use. Ayan. So, pag lobat ka talaga, hindi mo mapapa-on yan kasi nakalobat siya dyan. Taon na to?
Yun, mga ano, mga isang taon na rin yan ngayon. Oh, mag-isang taon na yan.
Mag-isang taon pa. So, hindi, wala pa siyang isang taon. So, ito ay lithium batteries. Ayan. Okay. Ang battery to. 21,700 mga ka-sunrise. Ayan mga ka-sunrise, mapagpalang araw. So for today's video, may pupuntahan po tayo. May tumawag po sa atin na magpapatingin ng kanilang solar. So samahan niyo po ako. So let's start na po mga ka-sunrise. Usap ko ako dito, para hindi gumastos sa Ate Grace ng ano, ng foam ilaw charging. Yan. Yung battery natin talaga kasi, sabi ko sa inyo, lalo kung gel type yan, hanggang 12.0 lang tayo. Kasi once na binabaan nyo yan, tapos na-consume nyo to, kahit brand new yung battery natin, thrice hanggang 4 na beses, mapapansin nyo mabilis nang malobat yung battery ninyo. Kaya dapat talaga to hanggang 12.0 lang talaga siya. Pero dahil isa lang yung channel nyo, dito nakakonect yung wifi nyo, no choice talaga. Dapat kasi dalawa yung setup. Ayan. Taon na to?
Yun, mga ano, mga isang taon na rin yan ngayon. Oh, mag-isang taon na yan.
Mag-isang taon pa. So hindi, wala pa siyang isang taon. So ito ay lithium batteries. Ayan. Okay.
Yung battery ito. 21,700. Ayan mga ka-sunrise, na i-encounter natin na problema ng solar off-grid. So normally nga by experience maraming nadi-disappoint. Kaso yan po talaga yung problema ng ating solar off-grid. Pag hindi po natin na itama yung pag-set up at hindi po natin na itama yung tamang komputasyon para sa i-invest natin na solar off-grid. So sayang naman, nakakapanghinayang naman kapag nasiraan po tayo. So normally, ang kinakasira po ng inverter mga ka-sunrise is hindi po nalilinisan. Kaya po siya nag-shorted. So yung pinuntahan po natin na inverter, ang sira po nun is, ang lumalabas po dun sa screen indicator niya is EO2, ibig sabihin shorted yung line. So normally nare-repair naman yan kung nag-shorted lang yan sa outlet o sa mga appliances natin. Pero dahil dun sa pinuntahan natin, ang mismong shorted na talaga yung inverter kaya hindi na po siya gumagana. Yung isa naman mga ka-sunrise is dahil sa nalobat na yung battery, kaya nag-cut off po si LVD. So kahapon nag-chat po sa atin at wala na daw silang ilaw. So talagang sinadya po natin na iset sa 12.0 para talagang maalagaan yung battery, kasi pag pinabayaan po natin na malobat yung ating battery is possible naman na masira. So yung isa naman guys is pinapatignan po sa atin yung lithium batteries nila, no? Kasi nasira rin, ayaw nang gumana, so kaya po nasa akin. Although ang nagpapapower na lang sa kanya yung nandun is yung kanyang panel. So dun sa battery guys is tinanggal ko yung connection sa solar panel mula dun sa kanyang SCC is nag-off na po siya. So ibig sabihin panel na lang yung nagpapagana. So ang sunod nating vlog guys mga ka-sunrise is paano nga po ba natin maiiwasan yung mga ganitong pangyari. Based on my experience, magbibigay po ako sa inyo ng tips and idea. At maraming maraming salamat po sa inyong panonood ng vlog na to. Lalo na po yun sa mga tulad kong walang kuryente at nagnanais ng makatipid ng kanilang bills. O, kung gusto nyo makatipid, kung may kuryente po kayo, mag-on-grid po kayo, huwag po kayo mag-off-grid. Kung wala naman po kayong kuryente, mag-off-grid lang po kayo, tapos itama nyo po yung computation, itama nyo po yung loading capacity ninyo para wag naman po agad masira ang inyong solar off-grid, kasi napakamahal po ng solar setup. Pag nasira naman po guys is nakaka-disappoint. So ako guys is nagpe-flex lang ako sa inyo at nagbibigay po ako sa inyo ng tips and idea kung paano nga po ba natin dapat alagaan yung ating mga solar. So next video po natin guys is gawan po natin ng video kung paano nga po dapat natin maalagaan yung ating solar setup.